Kag sa numero uno sa mga balita subong adlaw. Subong lamang nga hapon nagpagwa na sang pahayag si President Ferdinand Marcos Junior tuhoy sa mga ginbuy-an man nga mga tinaga ni Vice President Sara Duterte. Mga kaalyado sa presidente nagpagwa man sang ila nga reaksyon sa amo nga mga tinaga. Makatublag suno sa iya ang mga nabatian sa nagligad nga mga inadlaw. Mayara sa mga pagpamuyayaw kag mayara man sa mga pagpamahog nga plano nga pagpatay sa pila. Ang kasubong nga mga kriminal nga mga tinutuyo wala dapat ginapaiway suno sa presidente. Bilang isa ka democratic nga pungsod, dapat gina-uphold suno sa iya ang rule of law. Sang Sabado, sa isa ka video, ginsiling ni Vice President Sara Duterte nga hindi pagkabalakan ang iyang seguridad bangod may nakaistorya na siya. Kag iya ini nga ginhambalan nga kung mapatay siya, patsyon si B B M, si First Lady Liza Araneta kag si House Speaker Martin Romualdez. Sa Domingo, nagpagwa sa pahayag ang pila ka mga grupo nga nagapakamalaot sa pahayag ni V P Sara. Sa isa ka official statement nga ginrelease sang P F P, ang partido sang presidente, ila nga sikway o kung ginasikway ang tanan nga sahay sang kalakasan, mga pagpamahog kag mga aksyon nga nagaguba sang safety sa mga pumuluyo kag stability sang pungsod. Deeply alarming suno sa grupo sang o kung sa mga suno sa grupo sa mga pahayag ni Duterte nga nagadula sang rule of law kag nagatib-ong sang culture of lawlessness and impunity. Ang League of, League of Cities of the Philippines sang Domingo ang nagpakamalaot man sa mga pahayag ni Duterte nga nagabutang sang safety sa mga lideres sang pungsod sa delikado, lakip na ang kalinong kag ang seguridad sang bilog nga pungsod. Sa pahayag sang presidente, hindi niya pagtugutan nga mangin madinalag-on ang pagbutang sang mahigko nga politika sa pungsod. Para kay Board Member Anton Oxenio, ang pamuno sang P F P Negros, ang kasubong nga mga hitabo ang nagatuga sang pagbahin-bahin kag kuntani ang Vice Presidente maging responsable man sa iya nga mga pahayag. Nagpabutyag man siya sang lubos nga pagsuporta sa presidente.
Naga-create sang pagbinulagay sang tao, ah, ang safety sang first family, kag ang mga supporters eh.
Mm.
Ah, so that's why bisan pa siling mo nga sometimes daw balatyagon ni V P, ah, pero hindi siya manami kay ti dapat responsable siya sa iyang ginahambal.
Mm. Mm.
Ah, ti mga amo sina ng statement to aton ginaguro gina na nga hindi na siya maayo ang balanon.